Ay, antay ka, hoy. Oh, ang cellphone mo. Ay, antay ka muna, antay ka muna. Yang iyong kagagaya kang iyan.
Inay! Bakit gaho?
Hindi po pwede ikiburles na burles. Nasabi ko na sa iyo kaninang bumalik ka doon, bumalik ka doon.
Ala naman ang inay, kainaman naman ho kayo. Ay, garni naman ho.
Hindi po pwede iyan. Na, ako'y may binili sa iyo, panlagay sa iyong, ano, sa iyong, teka, teka, kukunin ko.
Garni naman ho sadya. Garni naman na rin sadya, inay. Eh, ang design nito.
Yan.
Ala. Ano, aray?
Isuot mo yan. Isuot mo.
Ala, para naman akong ano na rin eh. Kukumpilan.
Kukumpilan, yan isa dyan binili kong panggayaan.
Ala niya.
Ikaw nga, Queenie.
Ala, parang aray, eh, ano.
Kaganda-ganda ng gayaan. Oh, di ka dissenting tingnan.
Parang aray, pag naglulungad ang bata eh, yung pinamumunas.
Talagang pag naglulungad ang bata, hindi ha. Maganda yan. O, tingnan mo. O, napaka-disente mong tingnan. O, manalamain.
Parang ako'y ano, kukumpilan nga ng lagay mo ito.
Hindi ka parang kukumpilan diyan. Napakaganda mo niyan. Yan, iwag mong aalisin. Suot mo yan. Eh, kung gusto mo, mag-jacket ka.
Pag lang ako'y...
Kung ayaw mo. O, di ka kaganda yan ang alang. O, di ka?
Parang ako'y kukumpilan nga, kulang na lang itay dumayo sa simbahan at ako'y...
Hindi. Hindi ha. Ikaw nga'y humusay.
Ayan, kita nyo gaho ngayon. Aray, suot-suot ko na rin at alam nyo naman ang inay. Yan ay magliligalig pag hindi nasunod ang kanyang gusto. Kainaman din, daig pa ang bata. Kainaman din nga ang inay. Kaya aray, tinan ninyo, ay ayos baga nga aray. Hindi ka nakakahiya. Oh, ayos na nga din ito. Alam mo ako'y aabay. Ano?
Sabi sa iyo, mama, power bank.
Mukha gaho kong aabay.
Hindi. Yung power bank ko kami.
<laughs> Tinan nyo, narinig ng inay. <laughs> Narinig ng inay. Ay, para naman akong aabay.
Nakakaintindi ng ano, kaganda-ganda ng suot mo yan.
<laughs> Kukuday Kukuday nakakaintindi.
Ah,
Iyan. Anong dala ninyo iyan?
alam, te, ay, are, ipamimigay ko.
Ay, sa power bank ko. Aba, buti pa kayo. Oh, talaga mamimigay ang inay.
Atay, power ba?
Napakabait ho talaga niyan. Kulang na lang kanyang mga damit na ipamigay na rin.
Lay, ako may pagbibigyan na rin.
Sa sobrang bait ho na rin, talagang ano ho, hanggat siya may maibibigay, ibibigay ho na yan.
Inay, pabukas ng likod.
Yan, oh.
Ito na power bank ko.
Ang power bank daw.
Tiga, dala ko na.
Yung, siya. Ayan, tama-tama nga ho, rin pinasuot sa akin ng inay. Pero ninyo kami nanginginain din eh. Oh, edi kapag ako'y walang pamunas, oh, yan, garne, yan, gayan ang aking trabaho. Kala may batang naglulungad. Yan. Ayos na ayos nga din pala, ari, eh, ano. Ayos pala rin binili ninyo, inay. Inay!
Tiga.
Ayos nga pala rin binili ninyo.
Oo, kaya huwag mo nga alisin. Pero pinagdala rin naman kita ng jacket. Baka gusto mo yung jacket.
Ayan, oh, pamunas din nga ito, mamaya.
Talagang pamuna.